Hello everyone! Good morning, good evening, and good afternoon saan man po kayong sulok ng bansa, Pilipinas at sa ibang bansa, lalo na po sa mga OFW katulad ko. At bago po ang lahat, I just want to introduce myself. Ako po si Prof. Merlyn Garcisa from Iloilo. At ang background ko po ay nag-work po ako sa bansang Middle East bilang isang registered health worker. Ginawa ko po itong video na ito para i-share ko po sa lahat po ang magandang nangyari po sa aking buhay at coming 2025. At nagpapasalamat po ako sa aking company, nagpapasalamat po ako sa aking upline, sa isang taong tumulong po sa akin at nag-guide po sa akin hanggang sa matuto po ako sa part-time online business. At nagpapasalamat po ako sa turo ng aming mentor at aming coach at sa lahat ng mga team. Maraming salamat po. Happy New Year! Ginawa ko po ang video ito para i-share po sa lahat, international at local, yung magandang opportunity na mayroon po ako ngayon. Isang negosyo, isang magandang opportunity sa aking community through online platform business. At ginawa ko po itong negosyo bilang isang part-time work. Bilang isang OFW, hindi po ito nakakaabala sa aking trabaho kasi ginagawa ko siya during time ng day off ko at free time po ako. Ngayon guys, ito na po ang best na pagkakataon po ninyo. Kung ikaw po ay nanonood po sa video ito, etong video na ito ay para sa inyo, lalo na kung ikaw po ay isang OFW, international at local, ito ay para sa inyo. Ang magandang buhay na nag-aantay sa inyo, pagsikapan at paghirapan ang goals na gusto mo. Sa negosyo pong ito, magbibigay at magbabago ng ating buhay. Be a part of this community dahil hindi ka nag-iisa. Parehas lang din tayo may gustong marating. Bilang isang OFW katulad ko, until now hindi pa po ako nag-exit kasi mayroon akong gustong maabot at marating bago po mag-exit. Kaya alam ko na ikaw, isa ka din ng ganun. Parehas lang din po tayo ng pangarap. Magkaroon ng free time, magkaroon ng free financial freedom, magkaroon ng sapat na ipon para makatulong sa pamilya at mabili ang gusto mo. So, ito na yung guys, the best. Praying is the best. At the same time, kailangan natin magsipag, paghirapan mo ang goals mo sa buhay para maabot mo. Magkaroon ka ng tiyaga at magkaroon ka ng diskarte. Ito lang po guys ang tanging gagawin mo kung ikaw ay nasa larangan ng negosyo ko. So maraming salamat po. Hanggang dito na lang po. I-update ko na lang po kayo sa next video ko. Kung interested po kayo na gusto mo pong malaman yung mga next na video ko, just love and love and subscribe lang sa aking YT channel. Just write in comment below how at willing po akong tuturuan kayo at hanggang sa the end ng negosyo kong ito. At isi-share ko po sa inyo ang Ang kung ano po ang meron po ako sa negosyo na to hanggang sa may mararating po ako. Ibabahagi ko po sa inyo. Be a part of my YT channel. Maraming salamat sa suporta at marireach niyo po ako sa aking FB page, Merlyn Garcisa. So, Merry Christmas, Happy New Year everyone, and God bless all. I love you all and maraming maraming salamat po.